Ano, sasampalin kita.
Hindi ka makakain sa yung pamilya kasi nga yung hugasin nakatambak.
Iiyak dahil sa hugasin.
4 na taon.
4 na taong hindi nahugasan. Ano to?
Pero, pero kung tumakantang ka dyan, hindi na nakakatuwa yan.
Simula nung
Set A, set B.
Tsura, oh.
Tsura, oh. Set B, set B, oh. Smile ka nga.
Oo.
Smile ka na muna.
Buset!
Emotional
Smile muna, smile. Masaya na.
Smile na para matuwa si nanay.
Nanay, eto ba sakaling manalo na, ngayon po magpapasko?
Okay.
Anong, Okay lang po, ngayon bang magpapasko, paano ang plano nyo?
Ay, ba't naka-o pala yan? Sorry.
Uuwi kayo?
Plano ko po talaga umuwi ng January.
January pa.
January pa.
Kasi